Ikaw ba ay mayroong mga halaman na sobrang tagal mamulaklak? At alam mo ba na may mga halaman pala na swerte kapag namulaklak na kaya magdulot ng swerte sa usaping pera at magtanggal ng malas at magbigay ng kasaganaan sa pamilya? Sa video ito ay tatalakayin natin ang mga halamang may swerteng dulot kapag ang mga ito ay namulaklak na. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. May mga halaman tayong ornamental na akala natin ay hindi talaga nagkakaroon ng bulaklak. Kaya minsan ay nagugulat at natutuwa tayo kapag nakita natin itong nagkakaroon ng bulaklak. Sa katunayan, ang mga halamang ornamental ay namumulaklak talaga kapag dumating na sa wastong gulang o tanda nito. Tinatawag itong ornamental dahil sa magaganda nitong mga dahon o bracts na may iba't ibang kulay kahit wala itong bulaklak. At ito ay nagbibigay ng aesthetic looks sa loob at labas ng ating tahanan. At alam mo ba na ayon sa feng shui na ang mga halamang bibihira mamulaklak ay pinaniniwalaang nagdudulot ng matinding swerte, at dahil ito sa mga simbolismo at katangiang iniuugnay sa kalikasan na may kakayahang humatak ng positive energy, abundance at maging swerte sa usaping pera upang gumaan ang ating dinadalang problema. Number 7. Queen of the Night. Kilala ang Queen of the Night sa pangalang Kadupul Flower at Arwaka sa ibang bansa. At ito ay isang flowering succulent plant na may pagkakahawig kaunti sa bulaklak ng dragon fruit. Isa ang halamang ito sa most stunning flower in the world. At rare din ang halamang ito. Sobrang bihira lamang talaga itong mamulaklak at isang beses lamang itong mamulaklak sa isang taon. Kaya naman, ang iba ay talagang inaabangan pa ang pagbuka ng mga bulaklak ng Queen of the Night upang masaksihan ang ganda nito, dahil ang mga bulaklak nito ay hindi talaga nagtatagal ng isang oras, at kahit ang mga lokal na tao sa bansang Sri Lanka ay talagang bihira lang nila itong makitang mamulaklak at sobrang bilis din malanta ng mga bulaklak nito. Ayon sa mga plantito at plantita na nag-aabang na bumuka ang bulaklak nito sa gabi o madaling araw, ay nakakaramdam sila ng gaan ng pakiramdam at ng saya na parang nawawala ang kanilang pagod at problema dahil sa angking ganda nito. Ang halamang Queen of the Night ay sobrang valuable o mahalaga sa mga nagmamay-ari nito. Ayon pa sa mga paniniwala na tinutupad di umano ng Kadupul Flower ang lahat ng iyong hilingin kapag nasaksihan mo ang bulaklak nitong namukadkad sa gabi, at kinakailangan na maibulong mo o masabi mo lahat sa bulaklak nito ang iyong mga hiling bago pa ito malanta. Kaya ito ang mga dahilan kung bakit priceless ang halamang Queen of the Night.
Number 6, Dracaena fragrans. Napakabihira rin talaga nitong mamulaklak dahil ayon sa obserbasyon at mga naitalang datos tungkol sa halamang Dracaena fragrans ay namumulaklak lamang ito ng hindi inaasahan kapag naabot na nito ang gulang na 5 o 10 years magmula nang ito ay maitanim. Tinatayang ang panahon ng pamumulaklak nito ay maaaring bago sumapit ang summer o tag-init at namumulaklak rin ito sa taglagas na tumatagal hanggang sa unang bahagi ng taglamig sa ibang bansa. Sa konteksto ng feng shui, ang pagkakaroon ng bulaklak sa Dracaena fragrans o kilala rin sa pangalang fortune plant at iron tree plant ay maaaring ituring na magandang senyales. Ang pamumukadkad ng bulaklak ng halamang ito ay pinaniniwalaang magdudulot ng iba't ibang positibong kahulugan at enerhiya sa loob ng tahanan, opisina at maging sa negosyo. Kapag nagkaroon ng bulaklak ang Dracaena fragrans ay maaaring senyales na ito ng tagumpay at pag-unlad, pagdagsa ng pasok ng positibong enerhiya sa tahanan na may kinalaman sa prosperity at simbolismo ito ng pagtatapos ng suliraning mabigat na problema para sa nagmamay-ari sa Dracaena fragrans. Hindi maselan ang halamang ito, kaya napakainam nito na ilagay sa loob ng bahay kung saan may maliwanag na area at dinidiligan lamang ito isang beses sa isang linggo, basta palaging i-check lamang ang lupa nito bago diligan. Number 5, ZZ plant. Isa ang ZZ plant o Zamioculcas zamiifolia sa rare o sobrang bihirang mamulaklak. Napakahirap din pabulaklakin ito at nangangailangan ng tamang pag-aalaga at kahit ang ilang plantito at plantita na eksperto sa pag-aalaga ng ZZ plant ay nahihirapan pa rin silang pabulaklakin ito, lalo na sa loob ng bahay o kapag indoor at maging sa wild. Ayon sa pag-aaral na namumulaklak ang ZZ plant kapag ito ay 5 to 6 years old na dahil ang ZZ plant ay slow grower o napakabagal lumaki at lumago. Ang bulaklak ng ZZ plant ay mayroong yellow cream with white color na may makapal na spadix na tulad ng anthurium at may maliit na spot o talulot at tumatagal ang bulaklak nito ng 48 hours o 2 araw lamang matapos itong mamukadkad. Base sa kultura sa feng shui, tinatawag ang ZZ plant bilang fortune tree at kapag ang ZZ plant ay namulaklak, ito ay nangangahulugang maghahatid ng malakas na bugso ng swerte para sa usaping pera at negosyo o sa iyong trabaho.
Ang bulaklak ng ZZ plant ay nagtataglay ng malakas na hatak ng swerte para sa kapalaran at pinaniniwalaang may taglay na swerte din ang mismong halaman nito na may kinalaman sa swerte sa pagbabalanse ng good energy at palakasin ang ating determinasyon sa pag-iipon ng pera. Ipinapayo na ipwesto ito sa bandang bintana ng loob ng bahay kung saan nasisikatan ito ng liwanag at sa pagdidilig naman ay mas ayaw nito ng regular na dilig. Maaari itong diligan isang beses sa 1 o 2 linggo lamang at mas mainam na tignan muna ang lupa nito kung tuyo na bago ito diligan. Number 4. Aglonema. Alam mo ba na ang pangalang aglonema ay dalawang salita na pinagsama na mula sa salitang Griego na algos, na ang ibig sabihin ay shining o nagniningning, at nema na ang ibig sabihin ay thread o sinulid, at ito ang sinisimbolo ng mga dahon ng aglonema. Kaya ito ay tinuturing na swerte sa kahit saang bansa. Tinatawag din itong Chinese evergreen dahil sa sobrang tagal malanta ng mga dahon nito. Hindi natin madalas makita magkaroon ng bulaklak ang aglonema sa kadahilanang maaaring wala pa ito sa sapat na gulang. Ang aglonema na may mga red patches o red variant na dahon ay pinaniniwalaang namumulaklak kapag ito ay nasa 1 o 2 taong gulang na. Ayon sa pag-aaral, ay pinaniniwalaang namumulaklak kapag ito ay nasa 1 or 2 years old na ayon sa pag-aaral. At may mga factors din na nakakaapekto kung bakit ito namumulaklak. Una, marahil sobrang maganda ang kalidad ng iyong pag-aalaga sa iyong aglonema. At pangalawa, ito ay marahil dulot ng stress sa iyong halaman na nag-aakalang malapit ng matapos ang kanilang lifespan. At ito ay nagpo-produce ng bulaklak upang lumikha ng buto para ito ay makapagparami. Ngunit kung buhay pa rin ang iyong halamang ornamental o aglonema matapos mamulaklak, ito ay nangangahulugang maganda ang kalidad ng iyong pag-aalaga sa iyong aglonema. Pinaniniwalaan naman sa feng shui na kapag ang aglonema ay namulaklak, ito ay nangangahulugang may darating sa iyo na malaking swerte na hindi mo inaasahan, at ito ay maaaring swerte sa pera o kaya naman isang magandang balita dahil pinapalakas di umano ng bulaklak ng aglonema ang swerteng taglay ng isang tao kapag ito ay namulaklak na. Ang iba naman ay pinuputol ang mga bulaklak ng aglonema sa kadahilanang nagiging bansot at hindi kaaya-aya ang tingkad ng kulay ng dahon ng aglonema, at maaari naman itong gawing pampaswerte kung ilalagay ang mga pinutol na bulaklak ng aglonema sa altar upang tumupad ito ng ating mga hiling. Number 3. Snake plant. Sobrang bihirang magkaroon ng bulaklak ng snake plant sa kadahilanang nakakaapekto dito ang gulang at kakulangan ng liwanag na nakukuha ng snake plant.
Ang snake plant na nakalagay sa loob ng bahay ay maaaring matagalan talagang mamulaklak ayon sa mga obserbasyon at ayon sa pag-aaral na ang pamumulaklak ng snake plant ay bunga ng stress na nararanasan at maaaring dahil ito sa nabibilad ito ng direkta sa sikat ng araw, at ayon sa obserbasyon ay lumilikha ang snake plant ng bulaklak sa pag-aakalang malapit ng matapos ang life cycle nito, at ang bulaklak nito ang pinaghihinalaang dahilan upang magkalat ito ng buto, upang magparami at makasurvive mula sa stress na nararanasan nito. Mayroon ding snake plant na namumulaklak kapag maayos ang pag-aalaga dito, at base sa pag-oobserba na namumulaklak ang snake plant kapag ito ay nasa 2 to 3 years old na at nasa magandang kondisyon, at ang bulaklak nito ay pinaniniwalaan sa India at sa kultura ng Feng Shui na nagdudulot ng madalas na swerte, at ang mga bulaklak ng snake plant ay sumisimbolo sa fortune, good luck at prosperity. Kaya naman sobrang tuwang-tuwa ang ibang plantito at plantita kapag namulaklak na ang kanilang snake plant. Number 2. Peace Lily. Ang Peace Lily ay pinaniniwalaan sa Feng Shui na nagdudulot ng swerte para sa taong nag-aalaga nito, sapagkat kinakatawan nito ang mga kulay na taglay ng wood dragon na white and green. Perfect ang Peace Lily para sa usaping swerte dahil sa ang bulaklak nito ay tila salop ng palad na sumisimbolo sa pagsalo ng mga swerte na may kinalaman sa wealth and prosperity. Sa una ay medyo mahirap pamulaklakin ang Peace Lily, ngunit kung ito ay namulaklak na ay sunod-sunod na ang paglabas ng mga bulaklak nito. At kung ang iyong Peace Lily ay namulaklak na, ay pinaniniwalaan sa Feng Shui na ito ay mayroong dulot na positive energy para sa mga tao sa loob ng tahanan. Isa rin ang Peace Lily sa pinakaswerteng halaman kapag namulaklak na dahil ayon sa Feng Shui na may taglay di umano itong cleansing vibration na pinopromote ang harmony at kino-convert din ng Peace Lily ang negative energy into positive energy. Sa ilang kultura at paniniwala, ang bulaklak ng Peace Lily ay kumakatawan sa pinagmulan ng pangalan nito na tinatawag na peace. Sumisimbolo rin ang bulaklak ng Peace Lily sa kalinisan dahil sa katangian nitong luminis ng hangin upang protektahan ang ating kalusugan at espiritual na aspeto. Number 1. Kalancho o Widow's Trill. Ang halamang namumulaklak na ito ay madali lamang mabuhay at paramihin. Ngunit ang kalancho ay maliit na uri at namumulaklak ng maliit rin. Kabilang ito sa pamilya ng katakataka plant. Napakadaling bumuhay at mag-alaga ng kalancho dito sa Pilipinas dahil sa angkop na angkop ang klima ng ating bansa. Kaya naman, common na ito sa ating bansa at kadalasang makikita natin ito na may pulang maliliit na bulaklak. Maraming kulay ang bulaklak ng kalancho tulad ng yellow, white orange at violet, at hindi ito rare dahil masipag itong mamulaklak sapagkat ang kalancho lamang ang pinakaswerte sa mga halamang masipag mamulaklak. Sa usaping feng shui ay pinaniniwalaan ng mga feng shui experts na ang pagkakaroon ng kalancho sa ating tahanan ay nangangahulugang pagkakaroon ng magandang pasok ng salapi mula sa trabaho at negosyo dahil sa matitingkad at iba't ibang kulay at dikit-dikit na maliliit na bulaklak nito na siyang sumisimbolo sa barya. Ang kalancho ay sumisimbolo rin sa kasaganaan at nagtataboy ng masamang enerhiya sa loob at labas ng bahay at pinapanatili nito ang positibong enerhiya na magandang dulot para sa relasyon ng pamilya. Ang mga nabanggit na swerte tungkol sa mga halamang bibihira lamang mamulaklak ay base sa mga paniniwala sa feng shui at maaari magkakaiba depende sa paniniwala ng individual. Ang mga ito ay gabay lamang upang bigyan tayo ng saya at pagpupursige sa pag-aalaga ng mabuti sa ating halaman at pinapanatili rin ito ang ating magandang pag-iisip upang manatiling positibo sa mga pananaw sa ating buhay. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mong mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.